Ito, mga kayahay, mag-ihaw kami ni partner para sa ulam namin. Thank you. Dalawang isda lang.
No, mga kayahay, oo, nakahuli na naman ako. Ito muna.
Nakunin! Nakakuha, mga kayahay. Borsi. Wala na borsi. Ito. Right. Hindi ko na yun. Enta, di ko. Ikan. Yan.
Woo! Yun mga kayahay, sobrang lakas po ng hangin. Di po tayo makapag-video. Yan, dami pa namang kumakain mga kayahay. So, ito na po yung nahuli ko mga kayahay. Oh. Nasa 2 kilo naman na siguro. Si Pakner, ayan po, nakaisa maghapon. <laughs>
Oh, lima. Dapat lima.
Yun lang, oh. Grabe ka naman. Oh, mga kayahay. Meron pa doon mga kayahay. Oh. Mga malalaki to.
Gayam.
Ito na yung mga nahuli namin mga kayahay. Oh. Sarap paksiw yan mga kayahay. Ito, ayan mga kayahay. Malas natin. Pangalawang plat po. Layo pa ng lalakarin namin. Ayun, nandun pa. Ay, kawawa naman po kami mga kayahay. Tignan nyo naman oh. Ano ba yan? Ay, swerte sa pamimingwit pero malas sa sasakyan mga kayahay. Malas naman. Yun. Nandito na po tayo sa tulay mga kayahay. At patuloy pa rin po kaming ano, yan, nagtutulak. Pagod na nga sa pamimingwit. Uy! Pagod ba sa kalalakad? Malayo to mga kayahay. Malayo. Uy! Malas naman. Sana may malapit na vulcanizing shop oh. Oh, moto shop mga kayahay. Tara, samahan nyo kami. Lakad-lakad muna. Exercise na nga kanina. Exercise na naman ngayon. So yun mga kayahay, nakahanap po tayo ng vulcanizing shop dito po sa San Roque, sa may community.
Hello, Kuyang. Kuyang, hello.
Ba yan? Nagbe-vlog tayo.
Tawan.
So yan mga kayahay, nandito na po tayo sa San Roque. Dito po sa sentro. Ayan, nakahanap po tayo ng ano dito, vulcanizing shop dito po sa my community. Ayan. Sa mga may nasiraan po dyan, dito po kayo pupunta.
Kay Kuya.
Ayan. Ito po yung community nila mga kayahay.
Community.
Ayan, dito lang po. Okay. Ayan, makakauwi na po kami mamaya. Alright. Okay mga kayahay.